Afternoon mga idol. Ganito ba kayo magluto ng ano mga lods? Tayong malagkit, pakuluin mo ng ano, gata. So, comment lang kayo kung hindi mao yan, kung paano magluto kasi first time ko pa to. Ilunod muna pala natin mga idol ang malagkit. So yan, lunod muna natin. Pusin muna natin to. Hindi ata to tama tong ginagawa ko mga lods ah. Parang dami ata tong sabaw ah. Hindi naman to bigas ng kanin eh.
Sayang, di ba?
Iwan ko, baka lugaw na to mga labas, kalabasan nito mamaya mga idol.
Hinaan mo lang.
So, update ko lang kayo sa ano, mamaya anong takpan muna natin.
Hinaan mo lang yung apo, hindi
Tapos, pahinaan natin yung apoy. Yan, ganyan lang kahina. Tingnan natin mamaya ang resulta mga lods pa. Ah, natin ang ah, ganyan na yung kalabasan niya mga lods. So, antayin natin mamaya. La, mga idol, ganyan ang itsura niya. La, huwag ko maluto pa ba yan? So, mamaya update. Malapit na talaga maluto ang ating malagkit. Tama lang siya, hindi mal, hindi basa. Mamaya takpan muna natin, malapit na maluto. Yan pala lods, takpan natin ng ano, plastic para maganda. Tingnan natin mga idol. Hilaw puro siya.